Guys, good morning. So we are here, wait lang na trapo. So we are here now at farm and Bating is very busy sa paglalaba. Nasa ito, kubuling yung nalaban niya. Ayan, naglalaba si Brenda, guys. Siya po yung napaikot nito. And dito naman, yung mga bed sheets and everything. Yung mga ano lang, yung mga free time. Dahil free time ngayon, kaya sila naglaba. Diba na, Day? Ay, hindi pagbutang.
Mo rin giukay.
Ah, nana din nakita nimo. Nag-ukay pala siya ng mga shorts na nakita niya, so nilabhan niya. So ayun, ganito lang kami. So, walang katao-tao ngayon kasi it's Wednesday and April 3, 2025. Sa lahat po ng birthday ngayon, happy birthday po. Sa lahat po ng mga nag-wedding anniversary, happy anniversary po. At sa lahat po ng mga anniversary dahil nasaktan sila. <laughs> April 3 na, hiniwalay na ko ng boyfriend ko. Charot lang. <laughs> And sa lahat ng mga nagsiselebrate mga okasyon ngayon, any occasion po, birthday, anniversary, that anniversary, ano, everything, happy celebration. <laughs> So, let's wait for Jana kasi sabi ni Moments by Jana, mag ano daw siya, magluluto siya ng bigang, bilang, bulanghoy, binggala. So, we're just waiting for her to
Oy, laya si Corbett.
Ah, ayan na siya. Oh, para magkuan, para makaluto tayo ng binggala. Yon. So, that's our snack later on. So, paano lutuin ang binggala dito sa province? Dito po. And it's washing day. So, siya yung nagbabanlaw, guys. Kami nagsasampay. Ayan. Ma'am siya naman nag para sa kanilang show this coming April 5 sa Zamboanga City. So, see you sa Zamboanga City. And nagluluto natin ngayon is bingala. Asa to si ate? Ayan, ito lang bingala, guys.
Teng!
Paano ito? Bingala.
Dito na ako sa motor. Ano yung Bingala, ba't di ko kawaluan na? Dala ko kung agaw ko, dagan kaayo.
Bingala.
Ay, dala na ni Boy!
Yeah, <laughs> Bingala, guys. So this is Bingala all the way from Bukid. Ay, nag-iup na tanan.
Pero ay, ugma na na. Apilan dako.
O kana ra.
Dako.
Okay. Oh, mao na. Ugma na magagmay kay kung ano ni Ria daw.
Dako katong dako nga isa.
Mag-smash man si Ria na ugma. Ria og sa Ivy magka sila.
Mahurot.
Ay kanira ang imong lutoon?
Dili.
Ha?
Kato ra ang gagmay. Kay kanang mga dagko sa mga content na sa uban.
Ah.
Na! Ano bago nga ko ah.
Nalagi na ba?
Ay. Ay. Mga kalit ka tinggal ako kayo.
Buang.
Kailan ipaga? Ay, sa pangalan.
Niljan.
Jan Jan.
Jan.
Niljan.
Niljan.
Oh.
Sa Bilido. Ay na Jan.
Idir.
Ha?
Idir.
Pider.
Ni boss pa ni David oh, boss pa David di ba?
David na.
Guntinias. Adi dai.
Wala ko diri nagdako.
Awa ka ra dako dai. Light eh.
Hindi ko taga dire.
Kaso di ka.
Taga Agusan del Sur.
Caraga.
Caraga.
Ay. Ay, nakakagod na nagbayad wala.
Uy, di ba ang inyong L kay ay sa Sambukan mo dito.
Surigao man.
Surigao mo dito ang L may mag Y di ba?
Tayong.
Kasi pag ano siya may magluto.
Siya yung palit lang. Tapulan man ang <laughs> Ay, siya man yung nagdalaan ka sa bukid.
Okay ra ka nang mag Ay, ipapalit sa lain kagura sa taas ni.
Buang.
Ay, di man gud agsulod ang antibiotic sa akong lubot, di kinahanglan nimo lusot man gud.
Uy, buang. <laughs> Uy, joke-joke ra ba na iya?
Anad naman ko.
Ay, naanad na. Ako ba?
Sa Bingala.
Ano ko ba? Joke-joke ra ba na iya? Ano siya nga naanad naman ko. Ah, true dito. <laughs> Yan, bigala guys. This is Langhoy Bingalasing. Ayan, specific name. Langhoy Bingalasing.
Kasi ko pa sa Bingala sa tong taon ko ng tiil man.
Yeah, so kailangan
Ha. Kagura ko sa
kailangan siya balatan guys para mawala yung mga ano niya, mga si tawag ana, hilo-hilo.
Bayot si William wala pa gali, nag-excited mo.
Ano mo yung gusto? Pare mo kay para magsukod og outfit ha? Ah, practice lang tayo.
Sure uy. Ah, bali di ba?
Ay, nabalatan na po siya. And okay na na, dili na siya nanaon na.
Muna naman nagikagisan.
Mao ba?
Gikagisan.
Tumuna ba ng asin?
Dili ako mulang butangan og asin mga giluto.
Uy, lami to ya kuan nga na tanglad.
Ano ay?
Tanglad sa day, lami kay day.
Ay kay basic ano ra ta, basic ra
Ah, sige, sige na. Oh, this is the basic na kinagdalis nami.
Kuan ra, basic ra ta.
So after po ng pagbalat at pagkagis, lagay po siya ng
Sanda makmak na.
tubig. Kailangan siya, di ba, umaapaw. Ikaw na lang dito ko.
Ha? Ano ra?
Oh, yapon na lang ba ihana ba? <laughs> Tagal yapon magtulo.
Kay kay.
O, di ba?
Mana naman sad.
Nala na ba di mo naman saging bayot?
Muna na muna.
Kaya ko ipa-post tong ano.
Ah, sa induction of officers pa tayo.
Oh.
Ah! Para ma-induction, dai.
Ano?
I-on current voltage.
Dirita siya sa cook rice na siguro ta.
Ha?
1,000.
Sa boiled water, taka.
Ha? Boiled?
Oh, mana.
1,500?
Okay na.
Okay.
Kaya pa-boiling man na.
Man.
Dayon, i-close the door.
Timer set na lang ta.
So, mana, minutes?
Ano lang? 20 minutes.
30 lang. Sige, ka na. Nag-off nimo.
Ah, sobre.
Sa baka? Start. Sa pag-start na.
Muna siya.
Yan.
20 minutes sa boiled water.
Dayon, boil.
Ano ang sit?
So, <laughs> ikaw ba rin ka nag-frying ba mo nagabi ikaw sa to ninyo gapon.
Ang gani, dili din siya dapat nakakuan, dapat imo na siya specific then i-timer na din mo siya.
Oh, sagdayon na dayon, sagdayon na. Ah, sige na, ito na.
So okay na. Amo nang taklo ba ani?
Itong taklob. So this is given by Daddy Alex. Ay, Daddy Alex. Hala, 15 na po siya. Daddy Ed ay.
Oh, ang init niya.
Ah, okay, mara na siya.
Ay, ang asin.
Ah, mag-jusin. Ikaw ka rin mo ang jusin sing. Pila kabot ang jusin?
Gamay lang good kay pampalasa lang ba.
Ah, lights lang para ah, pampalasa lang. Okay. So, mababoil na mamaya. Tingnan natin, guys. At iyon po yung sobra natin. Ay, si Oyong, guys. Yan, ikikip po natin yan kasi may mga vloggers po tayo na gusto magkasaba cake, magkasaba roll, or kasaba candy, or kasaba ice cream.
Namin ay kasaba cake.
So, depende. Ambot to yun, pagkabalo si Kuan. Si Ivy ba ito ikuan? So.
Ito na ang ating nilulutong bulanghoy. Grabe, oy. Si change ko siya kanina kasi hindi natin alam bakit hindi siya kumukulo kanina. So, ayan. Luto na, guys.
Hoy, tag-gis ang isa ka tulo.
Nandito na ang ating bengala with naman tayo ginamos na rin, oh.
Lagi pwede tulo lang dyan.
Nara, ginamos.
Thank you, Day. Kanino si Bunbun, Day?
Nangka dayon. Perfect na.
Kamay na siya?
Perfect siya.
Nay mong kuan silsilyo diya.
689 pa man ni Jana.
Balik lang nako. Charot-charot lang. Ay dumadaghan.
Bye. Oh. Sa kita na sa nagtiyan kay Bengala.
Kung bago ka pa lang sa among channel, don't forget to subscribe.
And luto na ang ating bingala or bulanghoy. Ano tawag sa inyo? Sa amin kasi bulanghoy, bingala.
Na ano? Yeah. <laughs>
Lami lang binggala. Karon pa ko nga lami lang binggala dito ang dapita.
Kung sige sa dala.
Ha? Dili. Karon po sila nagdala kay ana mo ko kay yuta man gud to namo dadto.
Miyong.
Wala may bahin sa kuan ba ilang mga ipangtanom bitaw. Ikaw grabe nagyaw-yaw man ko tong sa kadlaw.
<laughs>
Ay sa di man ta madalaan diri bisag binggala.
Oo.
Ano balay ko nga tapos.
Oo ba?
Kay yaw-yaw man ko kay wala may share. Wala may share ba niya amo bitong yuta.
Ito na sad ko.
Kay yay kay sila kay gudugna sila tubig.
Kay Day. Sila Ria Day, o nagkaan sila Ria. Namoy hikot na nila.
Hindi magpakiwaw.
Ano na yan?
Bayot, okay na to.
Lami ni siya nga dyan.
Lami na siya. Promise.
May kayong.
Try. Mas lami siya kung we have Coke. So we will buy.
May coke sa ref man ata.
Urot na.